Ayun! Hello, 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 hello! Kamusta tayong lahat? Ayan o, mukhang salamat naman at tapos na yung bagyo.
Di, meron pala akong biniling ano, damit para sa'yo.
Tapos, uy!
Tingnan mo.
Oh, ba, ang sweet ng misis ko. Binilhan pa ako ng...
Try mo, suot na.
Ba,
Sukat mo na yan.
sukat ko na?
Mm. Sukat mo na una.
Eh, eh nagbibi... Nagbibideo pa ako eh.
Nauna nga.
Pwede, now na? Ay, teka lang. Sukat ko muna. I'll be back. And eto na nga tayo. Grabe. Hindi ko alam kung matutuwa ba ako dito sa... Ayan oh. Tuwang-tuwa yung misis ko. Binilhan akong damit. Unang-una, ang init pa ng panahon. Tapos, <laughs> patawa ko ng tawa. Pinagtatawanan mo ako eh. <laughs> Tapos, turtleneck yung ano. Kung alin yung ayaw na ayaw kong damit, turtleneck pa yung binili niyang damit. Alam niyo po ba?
Ba't bagay naman ah.
Bagay. Bagay. Paano magiging bagay? Alam mo, Mio, pag ginanito ko, teka, oh. Pag ginanito ko to, oh, para na akong roll-on. <laughs> Oh, para na akong roll-on. Kaya ayaw na ayaw ko maggaganito eh. Nagmumukhang roll-on eh. Asa na kilikili mo? Asa na kilikili mo? Pati, oh, ayan oh, ayan oh, ipunas mo, oh. Oh, oh, di ba? Grabe ka naman sa akin. Ginawa mo akong roll-on. Human roll-on. Sa bagay.
Suot mo yan ah.
Sa bagay, I won't let you down. <laughs> Grabe naman, oh. Ah, ano nga ulit? Tan, para ako roll-on. Hindi ko makita eh. Oh. <laughs> Bakit naman kasi ganito? Kayo nang may asawang ganito. <laughs> Para ako roll on.
Suot mo bukas yan.
<laughs> Ay, di pa pwede ang init.
Nagsosolve ako ngayon, di ko alam ano sinasolve ko, pre.
<sighs> Ang init, grabe. Ewan ko, paano ko ba matatakasan tong asawa ko?